Yan, what's up guys? Dito po ako ngayon sa aking nyugan na isa dito sa Barangay Tuytuyan. Ako nag-uukay ako, nag-uukay-ukay ako dito dahil magpipiknik kami. Yan, dito sa magandang tanawin na to. Sa may taas guys ng tinabasan namin noong nakaraan. Gagawa ko ng lami-lamesa na maliit tapos upuan dito. Doon sana ako gagawa sa may medyo mataas doon, pero dito na okay na. Kitang-kita naman yung view dito eh. Ayan guys. Yan, so magpipiknik kami dito ni Love sa Biyernes kung matuloy. Yan guys, ay, inuhukayan ko, pinapatag-patag ko lang ng konti para medyo maganda-ganda naman yung place. Ito na guys, nakagawa na tayo ng ating lamesa. Tignan nyo naman oh, kung gaano kaganda yung view. Yan, dito tayo kakain. Sama si Love. Tignan nyo, kitang-kita yung dagat. Oh. Maganda rito guys sa taas. Nilipat ko yung ginagawa ko eh. Doon ako kain na sa baba, doon sa may puno ng nyug na yun. Ay nakita ko, mas maganda pala dito. Ayun oh, di ba? Kitang-kita oh. Gumawa na lang ako ng ganito. Tapos ayan. Ito natin gusto yung camera. Ganda di ba? Upuan na lang gagawin natin mamaya. Guys, kakain muna ako. Ganda ng tanawin, blong blue. Ang init lang dito ngayon. Buti nga medyo mahangin-hangin eh. So, bababa muna ako dun sa kubo tapos kakain muna. Yun, ang ganda talaga dito guys. Ayun oh. Ayun yung Baler, Diguisit. Ayun oh. Diguisit yun, dun yung Pag-asa. Ito yung Baler Sentro. Naman hindi pa kulaw. Ayan guys. Ang kita no.